Mabuhay kayong nakikinig sa Unos ng Kaalaman kung saan nangunguna ang kaalamang hatid namin. Tatalakayin natin ang pang-araw-araw na instrumento natin upang makihalubilo at gumawa ng komunikasyon. Ang wika, partikular sa wikang Filipino. Ang wika ay ang pang-araw-araw na pinagagamitan upang magkomunikasyon sa isa't isa. Subalit, ilan lamang ang marunong at husto ang paggamit sa wikang Filipino. Ayon sa Artikulo 14, Seksyon 6 ng 1987 Constitution, Filipino ang opisyal na wika ng Pilipinas. Subalit, ilan lamang ang mahusay magsalita ng Filipino. Ito naman ay tinuturo sa paaralan, subalit nahihirapan ang mga mag-aaral mag-adjust, lalong-lalo na kapag magbibigay aktibidad na magkamalaman sa wikang Filipino. Giit naman ni Sergio Nuevo, isang guro at ulo sa Departamentong Filipino, na magbasa, magsalita, magsulat, makinig at manood ng mga kaugnayan sa wikang Filipino. At diyan lamang nagtatapos ang Unos sa Kaalaman. Sana may bago kayong natutunan na kaalaman lahat namin. Kita-kits sa susunod na episode.